Ito na po, nilinaw mismo ni Kalingap Dan ang kanyang sariling status.
Para din po sa mga na hindi pa po nakakaalam at na nagko-comment pa rin po about doon. Hindi naman po ako the Love Team ni Kalingap Rab kung talagang kami pa rin po ni Mel. At nasabi na rin naman po ni Kuya Brooks po sa kanyang live about sa status po namin. Kaya, ayun po, para po sa lahat po, sa mga nagtatanong po, kasi hanggang ngayon na hindi naman, hindi ko pa rin, parang nandun pa rin yung mga comments sa mga bawat vlogs ko na mabasa ko. Kung kamusta na nga po ba si Mel at si AC. Ayun po, kami po ay wala na po. Siguro mga 3 months na rin po. And maayos naman po kaming nag-usap ni Mel about po dyan. Ano naman, nagka, ano naman, kaintindihan din naman po sa dulo. Kaya ngayon ay okay naman po ang aming hiwalayan ni Mel. So, ay ano na po kami, kanya-kanya ang buhay ngayon. Sana po ay ano yun, hanggang doon na lang po at sana, yun nga, respect nyo na lang po both sides namin na huwag na masyadong alamin po kung ano man po yun dahil sa ano naman po, personal lang po namin yun. Yun lang po, para po na hindi na
Sa wakas, siya na po mismo ang nagkumpirma dyan na wala na sila ng kanyang ex-girlfriend. 3 months ago pa at maayos ang kanilang paghihiwalay. So, single at wala ng girlfriend si Papa Dan.
Go Daddy!